LakbayTuroNgQuran, Mabisang Paraan Para sa mga Nagsisimula Pa Lang. Unang, magtakda ng malinis na layunin, niya. Simulan sa taos-pusong hangarin na mapalapit kay Allah sa pamamagitan ng Quran. Hindi lang ito basta pagbabasa, ito'y pagbuo ng koneksyon sa mga salita ng iyong lumikha. Manalangin at humiling kay Allah na gabayan ka at gawing madali ang iyong paglalakbay. Ikalawang, magsimula ng paunti-unti at magkaroon ng konsistensya, huwag magmadali. Simulan sa ilang talata lang o isang maikling surah gaya ng Al-Fatiha o Al-Ikhlas. Ang mahalaga ay ang pagiging tuloy-tuloy. Kahit 5 hanggang 10 minuto kada araw ay malaking tulong sa katagalan. Tatlong, matutunan ang tamang pagbigkas, tajwid. Mahalaga ang tamang pagbigkas. Gumamit ng mga app tulad ng Quran Companion o Tajwid Quran o manood ng YouTube lessons mula sa kwalipikadong guro. Makinig at sabayan ang mga kilalang reciters tulad nina Mishari Alafasi o Abdul Basit. Ikaapat, unawain ang iyong binabasa. Gamitin ang salin sa Tagalog o Ingles upang maintindihan ang ibig sabihin ng mga talata. Ang tafsir, paliwanag, ay makatutulong para mas laliman ang pag-unawa. Mas madaling mahalin ang Quran kapag naiintindihan mo ito. Ikalima, magmemorya ng paunti-unti. Hatiin ang mga surah sa maliliit na bahagi, isang linya o parirala lang. Ulitin ito ng maraming beses hanggang sa makabisado. Araw-araw itong balikan upang hindi makalimutan. Simulan sa mga madaling surah sa hulihan ng Quran, Juz Amma. Sumali sa klase o humanap ng guro. Ang pag-aaral kasama ang guro, kahit online, ay makakatulong upang maiwasto ang pagbigkas at lumakas ang iyong loob. Marami ring mosque o Islamic center ang may libreng klase para sa mga baguhan. Pitong, gamitin ang teknolohiya ng tama. May mga app tulad ng Quran Explorer, iQuran at Memorize Quran for Kids na may translation, audio, tafsir, at tools sa memorization. Lahat nasa isang app. Walong, magnilay at i-apply sa buhay. Pagkatapos mong maintindihan ang talata, tanungin mo ang sarili: "Paano ko ito maisasabuhay?" Ang Quran ay hindi lang para basahin, ito ay gabay sa pang-araw-araw na buhay. Ikasyam, magtakda ng layunin at gantimpalaan ang sarili. Mag-set ng goals tulad ng "Makakabisado ko ang Surah Al-Falaq ngayong linggo." Kapag natapos mo, mag-reward sa sarili. Ang maliit na tagumpay ay inspirasyon para sa susunod. Ikasampu. Magkaroon ng pasensya at tiwala sa proseso. May mga araw na parang mahirap, pero huwag susuko. Ang pagmaster ng Quran ay hindi minamadali. Bawat hakbang, kahit mahirap, ay may gantimpala mula kay Allah. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-follow ang aming official YouTube channel. Shukran.